Issue natin ngayong araw ay tinulungan niya ang kanyang karelasyon para makapagnegosyo at makaahon. Pero matapos daw itong tulungan sa puhunan, siya raw ay biglang pinagtaksilan. Ang sigaw ngayon ng jowang todo bigay, help, help, aray!
Mahal na mahal niya talaga si Obet. Kaya nga lahat ng ginagawa ni Vicky para sa kanya.
Kilala ko yan si Obet, na alam ko masika sa mga anak niya, pero yung sinasabi ng ina niya, yung partner niya, niloloko niya, hinihingan niya ng pera, hindi ko nakikita ang ganun.
Kaya nga lumabas si Obet sa kulungan, binigyan niya na itong puhunan na negosyo. Ngayon, gumawa na naman yata ng ano yata si Vicky, si Obet na makapagkasundo makapaghiwalay sa kanya.
Paring Obet, ang dapat, ang utang ay bayaran. May relasyon man kayo o wala. Dahil pag-usapang pera, iba na yan. Utang mo yan, dapat mong bayaran yan.
Handa na ang lahat para marinig ang bawat panig. Vicky at Obet, harapan na.
Walang ya.
Okay, pumapasok pa lang, nag-aaway na sila. Gaano kayo katagal magkasama, Vicky?
7 buwan po, ma'am.
7 buwan pa lang.
7 buwan lang po.
Okay. So, mas bata siya sa'yo?
Opo.
Gaano kalaki ang agwat?
Mahigit po 10.
Mahigit 10. Bakit byuda ka na o hiwalay?
Opo.
Alin doon?
Byuda po.
Ah, byuda. Ikaw naman single. Single ka.
Opo, ma'am.
Ilan taon ka na ngayon?
35 po.
35. Okay. At ikaw?
47 na po. Magpo-48 na po.
47. So, ang ginawa mo, pinuhunanan mo ang isang negosyo. Magkano?
5,000 po.
5,000. Okay. Para magano, anong negosyo?
Biro yun. Nagtinda po siya ng mga mineral, tsaka soft drinks po.
Okay. Kumita naman.
Nung una po, nagbibigay naman siya pa 50. Biglang ilang araw na lang pong nakaripas, hindi na po siya nagpaparamdam. Hindi ko po alam kung anong dahilan.
Okay.
Na-ghost na.
Peste ka, sabi ko, bakit hindi na siya nagpapakita? Makikita ko rin yan pag nakita ko siya, sabi ko, babatuhin ko siya. Kasama ng tiyahin niya.
Ang ibig mo sabihin, naging mag-boyfriend kayo pero hindi kayo nagsama.
Nagsama rin po kami, kaya lang nakulong po kasi siya.
Bakit?
Nakulong po siya dahil sa...
Sa kasalanan mo.
Oh, hindi ko kasalanan, ah!
Dahil sa'yo.
Paano kung kasalanan? Eh, tropa natin dalawa yon.
Dahil...
Unggoy! Kung ano yung pangit mo, ha, siyang pangit ng ugali mo!
Alam mo ba yun, ha? Tropa natin yon. Dalawa tayo, ha? Dalawa tayo. Pumunta tayo sa isang inuman. Tropa natin yung birthday nila, di ba? O, bakit tinulungan mo yung tropa mo nung binugbog siya? Ay, ba't ngayon ako sisisihin nyo, ha? Unggoy! Mukha kasi kayong unggoy ng tiyahin mo!
Ayan na.
O ano?